Hello guys, this is Mjane L Barbie Vlog. So today's video, ako po ay magdi-dinner, no? Ito po ang aking dinner. Itong tasty na may uh, palaman na egg and white cheese. So ngayon po, ito po yung aking kakainin para sa aking dinner. At ngayon po ay ako ay nag-iisa ngayon. At ang aking mga alaga is mga namasyal. So ngayon po ay bago matulog, ako po ay kakain ng dinner. And syempre, papartneran ko po siya ng milk. So, ito po ang milk po, guys, no? Milk po. At bagong kulo po yung aking milk. Oh, ayan, milk. Nabuo pa yung ano. Kaya, guys, tara! Kain na po tayo. And syempre, may sobra pa pong egg. <laughs> Ayan, guys, tara, kain po tayo. Mmm. Yummy! Init. Pero okay lang, sarap. Umaano sa sikmura. Gumagapang sa sikmura yung init. Yeah, thank you guys for watching.